Masarap talaga kumain ng sopas kapag tag-ulan at malamig ang panahon. Kahit kulang ang rekado, okay na okay na. Ang ginamit ko nga palang pot dito ay pang 5 liters. Naglagay ako ng tubig dito at hindi ko masyadong pinuno. Pinakuluan ko lang muna yung ating tubig, nilagay ko yung ating breast part at again, pinakuluan ko ito ng 30 minutes. After ko nga maluto yung ating manok, nilagay ko na dito directly yung ating elbow macaroni pasta, half kilo. Tinanggal ko na yung ating manok at hinimay-himay ko ito. Sa hotdog naman, 6 hanggang 8 piraso regular size at hiwain ito ng maliliit. Right after ko makita na kumukulo na yung ating tubig, nilagay ko na rito yung ating hotdog, manok at mga pampalasa natin, beef cubes, patis, at syempre yung ating evaporated milk na 1 liter. Yung gatas na ginamit ko nga pala dito ay evaporada, yung evaporated creamer. Pero syempre wala nang sasarap pa kung gagamit tayo talaga ng classic or yung full cream milk na evaporated. Takpan lang natin ito at hintayin lang natin ito na kumulo. At habang tayo naghihintay, nagbatin na ako dito ng mga dalawa, tatlong pirasong itlog. Since na wala tayong gulay ngayon at umuulan, mahirap pa mamili, itlog po pwede na. At syempre, sa karagdagang lasa, malagay tayo dito Magic Sarap at syempre na ating corned beef. Patayin na natin ang apoy and this is ready to serve.